Mata, sis, pikit, ano? Manalig sa Diyos, walang mangyayari. Pikit, ano? Pikit. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. O Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, tinatawag ko po ang espiritu na nagpapasakit sa taong ito. Kung meron man ay pumasok sa katawan nito, saan ka man naroon. Santos Deus, Santos Fortis, Sanctus Mortalis, Elisumat, Erum Urim, Rum Joklim Petat Matat Dominit Lisit Mis Paream. Domini Sancti, Jehovah, Omnipotente, Aeterne Deus, pasok ang namiminsala sa katawan na yan. Oh, nak, sidak, pak, Diyos. Na, sagot. Tatanggalin o papatayin? Ha? Sagot. Oh, alam ko nandiyan ka na. Sige, pagpag mo lahat ng nilagay mo. Sige, kaurin mo. Pagpag. Lahat ng mga sakit mula ulo hanggang baba. Sige, agurin mo. Bilis. Pagpag mo, alam ko nandiyan ka na.
Oo, okay na.
Siya rin yung kumukulam nito sa inyo. Ay, boss, iba ganito mo ng konti. Hindi ako makita sa live. Ay, sa... Ayan, okay, thank you. Hindi pa kasi ako nakabili ng yung nilalagay na kusang nagkaganon. Ano bang pangalan nun?
Ano po?
Oo, meron yun eh. O sige, pagpag mo, huwag ka magmarites. Huwag ka magmarites. Pagpag mo yung mga sakit sa katawan na ito, ano? Linisin mo, sige. Dalawang kamay. Pagagalingin mo na ito. Oo, hindi. Pagagalingin mo na. Kasi talagang gusto pa yata mapahirapan to eh. Ayan, kunin mo yung upuan, boss. Nagawan ka? Sige, wag na, wag na. Sige, tanggalin mo, dalawang, gamitin mo yung kamay mo, tanggalin mo lahat ng mga kulam mo. Ano, nanghihina ka na? Mahina na, oh. Tanggalin mo, bilis. Bilisan mo. Inigsa, igsa, igma. Bilisan mo tanggalin. Oh. Alam kong nanghihina ka na, mangkukulam ka, gamitin mo yung kamay mo. Oh, sige. Ayan. Panay ang kulam ninyo. Panay ang huli ko ngayon. Ano? <laughs> Kayo, panay ang kulam. Ako naman, panay ang huli ninyo. Ano? Sige, maghuli-hulihan tayo. Oh, kukulamin mo pa? Hindi na. Kaano-ano ka ba? Kapitbahay, malayo? Kapitbahay, malayo? Ha? Kapitbahay, malayo? Sagot! Iniksa, iksa, talagang ayaw magpera. Kapitbahay, malayo? Sagot! Malayo? Kapitbahay? Eh, talagang matigas ang ulo ng mangkukulam, ano? O siya, hindi ka naman nakikipag-usap sa akin. Walang silbing patatagalin pa kita, ano? Kukulamin mo pa? Hindi na. Galit, inggit? Galit, inggit? Sagot. Ha?
O, wala na. O sige, patayin na lang kita para matapos na ang kademonyohan mo, no? Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Espiritu Santo, patayin ang mangkukulam ito. Patawad po, Ama. Patay ka man ay. Patigilin ang hininga ng kumukulam nito. O, tirahin sa utak, sa puso. At itumba nyo na. Itumba ang mangkukulam nito ngayon na. Itumba! Yan, sige, itumba ninyo. Itumba, itumba, itumba. Ayan, sige, tumumba ka. Tumba. Tangina ka, patay ka ngayon. <laughs> Ayan, tumumba na yung mangkukulam, sira ulo, ayaw makipag-usap. Lumutin natin yung espiritu. Ito ka, baby. Ito ka. Santos Dios, Santos Mortos, Santos Mortales, gising! O, yan yung problema, Jai. Yan problema, Jai, boss. Nabartek ka sama. <laughs> Nabartek sama ya.
Okay, nakita ka.
O, doon ka na, dadasalan pa kita. Wala, ayaw. Siya rin yung isa ng kumulam. Nakita mo? Hindi mo nakita yung espiritu? Hindi mo alam yung nangyari? May sama lang aramid.
Asideg lang kano, kuya?
Medyo malayo.
Medyo malayo.
Why did you be all day today? Why are you be doing? And you nothing to do.
Kasalanan ko pa, kung magpahuli ka mangkukulam ka, patay ka sa akin. <laughs> Ayaw mo makipag-usap eh. Ayan, thank you, God bless.